Naranasan mo na ba yung pakiramdam na kahit anong ibibigay mo, parang kulang pa rin? Na parang sa dami ng pinapakita mong pagmamahal, pag-unawa o sakripisyo, wala pa rin nakakaintindi sa'yo ng buo? Sa panahon ngayon, ang relasyon, romantic man o hindi, madalas parang battlefield. Hindi sa paraang puno ng sigawan o galit, kundi sa paraang dahan-dahang inuubos ang katahimikan mo, ang tiwala mo sa sarili, at minsan pati na rin ang pagkatao mo. Bawat tawag na hindi sinagot, bawat seen na walang kasunod, bawat pangakong nabitawan pero hindi tinupad, lahat yan unti-unting sumasakal sa puso't isipan mo. At ang tanong na madalas sumisiksik sa gabi, ako ba ang may mali? O sadyang ganito na lang talaga ang mga tao ngayon? Pero paano kung sabihin ko sa'yo na may paraan para manatiling buo kahit sa gitna ng pagmamahal na puno ng pag-aalinlangan, kahit sa relasyong parang palaging may kulang? Isang paraan na matagal nang inialok ng sinaunang karunungan, ngunit higit kailanman, mas kailangan natin ngayon. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang makapangyarihang prinsipyo mula sa pilosopiyang kilala sa katahimikan, sa tibay, at sa paninindigan na maaaring maging gabay mo sa pagharap sa makabagong mundo ng relasyon. At ang unang hakbang, simulan natin sa pinakaugat ng lahat. Master your emotions before they master you. Maraming relasyon ang nauubos hindi dahil kulang sa pagmamahal, kundi dahil sa sobrang damdaming hindi natutunang kontrolin. Galit na hindi naipapahayag ng maayos, inggit na hindi inaamin, takot na nagiging kontrol. Lahat tayo may emosyon, lahat tayo nasasaktan. Pero ang tanong ay, sino ang tunay na may hawak? Ikaw ba o ang nararamdaman mo? Araw-araw, may pagkakataong pagsabihan ang partner mo dahil sa isang maliit na pagkukulang. Pwede kang sumigaw, pwede mong ipamukha, pwede kang mag-walk out, pero tanungin mo ang sarili mo. Kapaki-pakinabang ba ito sa katahimikan ng isipan ko? Dahil ang damdamin, gaya ng hangin, dumarating at umaalis. Hindi ito kailangang pigilan, pero hindi rin ito dapat ang magpapatakbo ng buhay mo. May sinabi si Epictetus, isang pantas ng lumang panahon, ang hindi sa atin, huwag nating paggagastahan ng loob. At isa sa mga bagay na hindi natin ganap na hawak ay ang emosyon, lalo na pag hindi pa natin ito sinanay. Kaya't mahalaga, matutunan mong lumakad sa gitna ng bagyo nang hindi nababasa ng ulan ng galit, lungkot o selos.
Maging tagamasid ka ng sarili mong damdamin, hindi bilang kaaway ng emosyon mo, kundi bilang guro na natutong hindi padalos-dalos. Isang praktikal na paraan, subukan mong mag-journal tuwing gabi. Tanungin mo ang sarili mo, anong emosyon ang bumisita sa akin ngayon? At paano ako tumugon? Sa pagdaan ng panahon, makikita mong hindi mo na kailangang mag-react agad. Natututo kang maghintay, huminga, tumahimik. At dito tayo lilipat sa ikalawang mahalagang aral, detach from outcomes, commit to your character. Ito marahil ang pinakamasakit pero pinakamalaya sa lahat ng katotohanan. Kahit anong gawin mo, hindi mo makokontrol ang resulta ng isang relasyon. Pwede mong ibigay ang lahat: oras, pag-ibig, katapatan, at pwede ka pa ring iwan. Pwede ka pa ring lokohin. Pwede ka pa ring hindi piliin. Pero sa halip na tanungin, bakit niya ako sinaktan? Subukan mong tanungin, sa kabila ng sakit, naging tapat ba ako sa sarili kong mga halaga? Dahil iyon ang hindi kayang kunin ninuman. Ang pagkatao mo, ang pagpili mong maging mapagpakumbaba kahit pwede kang maging mapanumbat. Ang pagpili mong manatiling totoo kahit pwede kang maghiganti. Doon ka nagkakaroon ng tunay na kapangyarihan, hindi sa resulta, kundi sa proseso. Sabi nga ni Marcus Aurelius, gawin mo ang tama, iwan mo ang resulta sa kalikasan. Dahil kung ikakabit mo ang kapayapaan mo sa kung anong mangyayari, hinding-hindi ka matatahimik. Pero kung ilalagay mo ang tiwala mo sa karakter mo, sa kung sino ka, at sa kung paano ka magmahal, doon mo makikita ang tunay na kalayaan. Isipin mo ito. Kung ikaw ay isang punong matatag, hindi mo sisihin ang ulan, ang araw, o ang hangin kung may mga sanga kang nabali. Basta alam mong tumubo ka ayon sa kung sino ka, hindi dahil sa gusto ng iba. At mula rito, may susunod pang aral na magpapalalim sa pananaw mo. Pero bago tayo tumuloy, huminto ka muna sandali. Tanungin mo ang sarili mo, hinahayaan ko bang kontrolin ng damdamin at resulta ang katahimikan ng isipan ko? Kung oo, tandaan mo, hindi pa huli ang lahat. Kaya mo pang baguhin. Kaya mo pang bumalik sa sarili mong sentro. Alam mo mo kung anong nakakapagod sa panahon ngayon? Yung hindi mo na alam kung kailan ka dapat magsalita o kung kailan mo na lang dapat manahimik. Parang kahit anong sabihin mo, may mali, at kahit tumahimik ka, may mali pa rin. Kaya minsan, Ang tanong, hindi na lang anong sasabihin ko, kundi may saysay pa ba akong magsalita? Pero heto ang isa sa mga prinsipyo na nakakalimutan natin sa gitna ng emosyonal na gulo. Silence is a response. Use it wisely. Tahimik ka ba dahil natatakot ka? O dahil matatag ka na? Marami sa atin, pag nasasaktan, gustong makabawi agad. Gustong magpaliwanag, gustong mag-defend. Pero minsan, ang tunay na lakas ay hindi nasa dami ng sinabi mo, nasa kung paano ka tumahimik ng may dignidad. Ang katahimikan ay hindi palaging pagkatalo, hindi ito palaging pagpapabaya. Minsan, ito ang pinakamatalinong sagot sa isang taong ayaw makinig. Minsan, ito ang tanging bagay na natitira sa isang sitwasyong wala nang saysay ipaglaban. Ang mga Stoic noon naniniwala hindi mo kailangan ang pahintulot ng iba para magkaroon ng kapayapaan. At ang kapayapaan, madalas, ay nagsisimula sa katahimikan. Isipin mo to, may karelasyon kang paulit-ulit kang sinisisi, lagi kang kinukwestiyon, lahat ng paliwanag mo, binabalewala. Alam mong wala ka namang masamang intensyon, pero parang hindi na iyon mahalaga sa kanya. Sa ganitong sitwasyon, pwede mong ubusin ang hininga mo kakasabi ng hindi ko intensyon yan, o pwede mong gawin ang mas mahirap, tumahimik at hayaang magsalita ang kilos mo, hindi ang bibig mo. Ang katahimikan ay hindi kawalan ng damdamin, ito ay disiplina. Isa itong paraan ng pagsasabing pinili kong hindi makisawsaw sa kaguluhan dahil mas mahalaga sa akin ang kapayapaan ko kaysa manalo sa argumento. Tandaan mo, hindi lahat ng laban kailangan ipaglaban. At hindi lahat ng katahimikan ay pagtanggap ng pagkatalo. Kaya sa susunod na may gustong uminit ang ulo mo, tanungin mo muna ang sarili mo, ito ba'y karapat-dapat sagutin o isa lang itong paanyaya sa isang laban na walang saysay? Dahil minsan ang tunay na panalo ay yung hindi ka sumali. At kung sakali mang dumating sa puntong kailangan mong lumaban, gawin mo ito mula sa paninindigan, hindi mula sa bugso ng emosyon. Ngayon, mula sa katahimikan, lumipat tayo sa isa pang prinsipyo na madalas nating ipagkamali bilang kahinaan. Love without losing yourself. Sa sobrang dami ng romantic movies at love songs, napaniwala tayo na ang tunay na pagmamahal ay yung ibinibigay mo lahat. Pero sa totoo lang, kapag nawala na ang sarili mo sa pagmamahal, hindi na yun pagmamahal, pagkakawala na yun.
Kapag inuna mo ang ibang tao hanggang sa punto na nawawala ka na sa sarili mong landas, di na ito pag-ibig na nagpapalago. Isa na itong pag-ibig na unti-unting kumakain sa pagkatao mo. At anong halaga ng relasyon kung ikaw mismo hindi mo na makilala ang sarili mo sa salamin? Ang tunay na pag-ibig, ayon sa karunungan ng mga Stoic, ay dapat malaya, hindi nakatali sa pagmamay-ari, hindi nakasalalay sa takot na mawala. Si Marcus Aurelius nga, sinabi niyang, kapag ikaw ay umikot sa umaga, isipin mo kung gaano kakaiba na ito na maging buhay, maging isip, maging kasiyahan, maging pag-ibig. Ibig sabihin, ang pagmamahal ay dapat kaloob, hindi pagkakakulong. Hindi mo kailangang isuko ang prinsipyo mo para lang mapanatili ang isang tao. Hindi mo kailangang ikompromiso ang integridad mo, ang pangarap mo, ang katahimikan mo. Dahil kung tunay kang mahal, hindi lang siya lilingon sa'yo kapag kailangan ka niya, tatanggapin ka niya. Kahit hindi ka laging naaayon sa gusto niya. Isipin mo to, may isang tao kang sobrang mahal. Pero sa bawat araw, nakasama mo siya, parang unti-unti mong sinasakripisyo ang sarili mong mga pangarap para lang mas maging komportable siya. Tinatahimik mo ang sarili mong boses para lang hindi kayo mag-away. Sa huli, mahal mo pa ba talaga siya? O baka takot ka lang maiwan? Ang stoic na paraan ay mahalin ng buo, pero hindi buong-buo mong ibinibigay ang sarili mo na wala nang matira para sa iyo. Ang pagmamahal ay hindi dapat maging dahilan para mawala ang iyong kalayaan. Dapat ito ang magbigay sa iyo ng higit pang dahilan upang maging ikaw. Kung may isang tanong kang dapat balik-balikan, ito yun. Sa pagmamahal kong ito, natututo ba akong maging mas totoo sa sarili ko o unti-unti na ba akong napapalayo sa kanya? At dito mo makikita ang sining ng Stoic love. Hindi ito malamig, hindi ito walang damdamin. Sa halip, ito'y isang uri ng pagmamahal na pinili araw-araw, na may buong kamalayang hindi mo kailangang mawalan ng sarili para magmahal ng totoo. Ngayon, huminga ka, pakiramdaman mo ang puso mo. Naibibigay mo ba ang pagmamahal dahil ito ang tama o dahil takot kang hindi tanggapin? May mga tao talagang darating sa buhay natin para turuan tayong magmahal, pero may ilan na narito para turuan tayong bitawan. At minsan, Ang hirap tanggapin yan. Dahil tayo, sanay tayong lumaban. Sanay tayong kumapit. Pero paano kung ang mas matalinong hakbang ay ang tanggapin na hindi lahat ng bagay ay kaya nating kontrolin? Accept reality and move with it. Hindi lahat ng gusto mo ay para sa'yo. Hindi lahat ng inakala mong forever ay dapat manatili. At hindi lahat ng laban ay kailangan mong manalo. Ang Stoicism ay hindi nagpapatahimik ng damdamin. Itinuturo nito kung paanong kahit nasasaktan ka, kaya mong maglakad pa rin ng may dignidad. Si Epictetus, isang dating alipin na naging pilosopo, minsang nagsabi, "Don't seek for things to happen the way you want them to. Rather, wish that what happens happen the way it happens and you will be happy." Simple, pero malalim. Hindi ito pagiging passive. Ito ay pagiging marunong makibagay sa daloy ng buhay, hindi bilang biktima, kundi bilang kapitan ng sarili mong barko. Gaano karaming stress ang dala mo ngayon dahil ayaw mong tanggapin na tapos na ang isang relasyon? O dahil pinipilit mong baguhin ang isang taong ayaw namang magbago? Gaano karaming gabi ang ginugol mo kakaisip ng mga sana sinabi ko to, o sana hindi ako umalis, o sana ako pa rin? Pero wala sa mga iyan ang magbabalik ng panahon. Acceptance doesn't mean you don't care. It means you're done losing yourself in the illusion that you can rewrite the past. And the beautiful thing is, when you accept reality, you stop fighting shadows. You start moving forward, eyes open, heart steady. Sa totoo lang, masakit talaga ang pagtanggap. Pero mas masakit yung paulit-ulit mong nilalabanan ang katotohanang hindi mo kayang baguhin. Kaya ang tanong, hindi lang gaano mo siya kamahal, kundi gaano mo kamahal ang kapayapaan mo. Kapag natutunan mong tanggapin ang mga bagay na hindi mo kontrolado, katulad ng desisyon ng ibang tao, ang biglaang paglamig ng damdamin, o ang katotohanang napagod na rin sila, saka ka lang talaga nagsisimulang lumaya. Hindi dahil nawalan ka, kundi dahil tinanggap mong hindi lahat ng bagay ay para panghawakan. At dito pumapasok ang pinakahuling prinsipyo na para sa akin ay ang pundasyon ng lahat ng Stoic practice pagdating sa relasyon. Master your emotions before they master you. Tayong lahat may damdamin at hindi iyan masama, hindi tayo bato. Pero ang problema, kapag ang damdamin na ang nagdidikta kung sino ka, kapag galit ka, at ang una mong ginagawa ay mag-send ng kung ano-anong message, kapag selos ka at bigla kang nagbabanta, kapag lungkot ka at pinapabayaan mo na ang sarili mo.
Ang mga Stoic, hindi nila tinuruan ang sarili nilang huwag makaramdam. Tinuruan nila ang sarili nilang huwag paalipin. Dahil kapag ikaw ay laging alipin ng emosyon mo, sinasayang mo ang kapangyarihang ibinigay sa iyo, ang kapangyarihang pumili ng tamang tugon. Pagnilayan mo ito, sa isang away, sino ang mas may control? Yung unang sumigaw o yung nanatiling kalmado kahit masakit na? Sino ang mas may lakas? Ang nagwala o ang tahimik na lumayo, dala ang dignidad niya? Hindi mo kontrolado ang reaksyon ng, ng ibang tao. Pero kaya mong pagdesisyonan ang sayo. Kaya mong piliin kung kailan ka magsasalita, kung kailan ka lalayo, kung kailan mo pipiliing patawarin. At sa bawat pagkakataon na pinipili mong hindi magpadala, pinapatibay mo ang sarili mong kalayaan. Sa Stoicism, tinatawag itong prohairesis, ang kakayahang pumili. Ang tanging tunay mong pag-aari, hindi ito nakukuha sa dami ng libro o galing sa talino. Ito'y disiplina. Araw-araw na pagpili ng kapayapaan kaysa drama, pagpili ng pag-unawa kaysa paghihiganti, pagpili ng respeto sa sarili kahit wala kang nakukuhang validation. At ang totoo, hindi madali ito. Pero sa bawat araw na ginagawa mo ito, unti-unti kang nagiging mas tahimik, mas malinaw, mas buo. Kaya ngayon, kung may isang bagay akong gusto mong dalhin mula sa usapang ito, ito yun. Ikaw ang dapat maging bantay ng puso mo. Hindi ang partner mo, hindi ang best friend mo, hindi ang social media, ikaw. Dahil kapag ikaw mismo ang gumagalang sa sarili mong damdamin, hindi mo basta-basta ipapaubaya yan sa kahit sino. Ang limang prinsipyong to, pagmaster ng emosyon, detachment sa outcome, paggamit ng katahimikan, pagmamahal na hindi nakakawala sa sarili, at pagtanggap sa realidad, hindi ito magic formulas. Pero kapag in-apply mo araw-araw, mararamdaman mo ang pagbabago, hindi lang sa relasyon mo sa iba, kundi sa relasyon mo sa sarili mo. Dahil sa huli, ang tunay na kapayapaan ay hindi galing sa pagmamahal ng iba, kundi sa uri ng pagmamahal na tinatanggap mo, pinipili mo, at ibinabalik mo habang nananatili kang totoo sa sarili mo. Kung nakaabot ka sa bahaging ito, salamat. Sana may napulot ka. At kung may isang bagay kang gustong ibahagi, isang kwento, karanasan, o kahit tanong, ilagay mo sa comments. Gusto kong marinig ang boses mo. Don't forget to like, subscribe, at i-share ito sa isang kaibigan na alam mong kailangan ding marinig to.
At tandaan mo, your peace is priceless. Huwag mong hayaang ang sino man, kahit gaano pa siya kahalaga, sa puso mo, ang bumasag niyan. Tuloy ka lang, tumindig, magmahal, magpatawad, at higit sa lahat, mabuhay ng may dangal. Dahil sa dulo ng lahat, ang pinakamatibay na relasyon ay yung meron ka sa sarili mo.